Puritan eh, siya natin Ano <coughs> guys, nakahuli na we guys. <laughs> na guys, nakahuli na yung ko. Dua kabilo guys. Galing nga. Galing, <laughs> ano I know, I know. Wow, ang galing. Congratulations. First catch. Ha? Dua kabilo. First catch. Galing nga. <laughs> guys, ipos, ipos guys. Shine, shout out kay Shine. Shine. Diri lang ani natin butang de. Mm. Yan na na pambutang sa Ay, subaon so nun, guys. Kaya wag kayo pasipas ka rin guys. Nakakuha na akong ano, tiki sa kapinsan. O, kuha, ano, Palata. Palata ba? Natawag, so, ano? Palata mo, na po, guys. Para makadami. So, nakakuha na naman siya. Anong, anong klaseng isda yan? Baraka. Hmm. Baraka ya, baraka. Amin baraka. Ini batu guys. Oke okay nah. Hmm. Kapal guys. Nah, <laughs> kodok. kodok guys. Masih ikut anak-anak pangalan? Kapal. Ah, kapal tuh anak. Galing. Dah buku. Ara. Dung sok, dung sok. Kenal gua on gitulah nak kengkawan. Ikan deh. Guys, labayang guys. <laughs> okay na tayo? Yan guys, nakuha na akong isa ka pinsan. No, no, palata. <laughs> palata. Palata, gana. palata. Palata. Mga habyog na po rin guys. Para makadami. So, nakuha no, na naman siya. Anong anong klaseng isda yan? Baraka. Mm. Baraka yan, anong baraka? Ah, yung baraka. Okay, okay Sa bato, guys. Okay na? Mm. Kapal, guys! Ano, <laughs> kadako. kadako, guys. Ang sa'yo ko, ano, ano, pangalan? Kapal. Ah, kapal kapal daw na. Galing. gua kubuuk selang dungso mugso dungso dungso kenagwa on giturun naking kan hmm ikan Yes, labayan guys, labayang guys. <laughs>